Yan guys, good morning. Ang laki-laki ng locus guys, oh. Yan, susubukan natin magluto kung paano. Yan, medyo matigas mo kaya naka bago lang halin sa freezer. Tigas pa guys, oh. Ice pa. Wala, kuda ako unto. Kuda ako unto ya guys, oh. Yakon tani guys. Laki guys, oh. May manunod ang tiyan. Eh, sakayan guys, oh. No? Hindi na ni maluto. Laki ng kwan guys. Bulad tadi sa kwan guys. Mga koleksyon. Itas ng tiyan. Muna guys, oh. Yan. Yan. Na guys, oh. Pa-slide lang guys para maganda tingnan. Kaya may panit sa likod. Ayos yan. Okay, mamaya na guys. Ang haba ng video natin. Ano?
Hindi na sa kugita.
Hindi ah. Ulo to yung kugita eh. Oh. Laki guys, oh. Oh.
Hindi na mga unod sina.
Aring unod ya guys, oh. Sa kaldero. Hindi naman mapanitan yung kuwan niya. Okay niya siguro. Slice ta na ni.
Kinahanglan pa na ako panitan.
Sarap ng atas ni guys. Yan, guys. Ahos kag luya ato guys. Medyo ba paluto-lutoon ta tayo para hamot. Antes ilunod
Alam mo, kusinero ho, gwapo. <laughs> Morning pa.
tang kuan guys. Okay na to.
Morning.
Good morning guys.
Grabe nga nagluto. Wa, aga pa ba? Kay Sunday subong siya kuno maluto.
Brown guys pa
Siya daw maluto kay Sunday.
brown tang. Yan, ito na guys. Ano pa ng pusit guys. Oh, dulaga kalad ka daw.
Kadamo sang asin butang mo ha. Eh, timpla ko na ito sa nami patis.
Uy man ni aso guys.
Hindi, okay lang asa.
Wala nag-init ang tika.
Nakagisa ka na gani ahos Bombay. Sobra na 1 minute pa.
Hirap na. Guys, nagsoro-soro na guys. Yan, pwede na matikman guys yan. Mamaya na lang para masalupsop ang timpla natin. Yan ang pusit guys. Yan guys, malamala na. Okay, yan, masarap to guys. Yan, banat na. Okay. Yan.
Okay.
Kain tayo guys. Yan, sarap ni guys. Yan guys, good morning guys. Ito nang naluto ta na pusit. Yan o, kain tayo. Yan, sarap po. Mamisis na po. Yan, maganda. Sa bayak ng lupa. Yan. Balat.
Ay, ano na ito, wala pa mo.
Yan. Pagpalinaw ng mata. Taon sa unggoy.
Kubol.
Pang dito guys. Okay, bye-bye.
Doga kubol pa. Ano pero humok gali pa unon.